For today's video mga kaibigan, magandang araw, magandang umaga sa inyong lahat. Kumusta ang lahat? Saan man kayo panig ng mundo? Ay mag-ingat po tayo mga kaibigan. Yan, nandito tayo sa bansang ano, disyerto. Napakainit dito. Pero ngayong buwan na to ay winter po mga kaibigan. Dito lang sa ano, ah, pinakadulo ng disyerto. Kasi gilid po kami ng dagat. Kaya mahangin dito. Yan, uh, mag-ingat po tayo saan man tayo panig ng mundo. Ayan, magandang umaga. Makain po tayo mga kaibigan bago pumasok sa ating trabaho para iwas gutom. Kayo din mga kaibigan, kain din kayo habang nanood kayo sa aking mga video. Oh. Kung nagustuhan mo mga kaibigan, i-follow mo si ano, Joseph Manoba Vlogs. Yan kumakain, no. Lagi po yan nakaharap sa kamera tuwing umaga at tuwing gabi pag may oras. Oh, di ba? Fast forward natin para mabilis kasi napakasarap po yung anong ulam na sardinas at saka tinapay na tinapay na pinalambot sa oven at mayroong nilagyan nilang parang margarin. Ayan. Maraming salamat sa iyong uh, panonood sa aking mga simple vlog mga kaibigan. Ito lang ang kasiyahan, kaligayahan natin dito sa bansang disyerto. Yan, yung pagkain na yan, hindi, masa, hindi masasayang po yan kasi free meal po yan mga kaibigan. And maraming salamat sa inyong lahat mga kababayan ko. Maraming salamat and God bless.
And God bless us all.